Narinig niyo na ba ang balita? May isang misteryosong bagay daw na papalapit sa ating mundo. Ang pangalan niya, 3i Atlas. Sa social media, sari-saring kuwento ang kumakalat. May nagsasabing isa raw itong malaking banta. Mayroon namang nagsasabing isa itong senyales mula sa kalawakan. Dahil sa mga usap-usapang ito, marami ang nagtatanong at nangangamba. Banta nga ba ito? O isa lamang itong ordinaryong pangyayari sa ating napakalawak na universo? Samahan ninyo kami sa pag-alam ng katotohanan sa likod ng panauhing ito mula sa kadiliman ng kalawakan. Ating sisiyasatin, aalamin at bibigyan ng linaw ang mga katanungang bumabagabag sa ating isipan. Ang pangalang Atlas ay hindi basta-basta. Ito ay mula sa isang teleskopyo sa Hawaii, Asteroid Terrestrial Impact Last Alert System or ATLAS. Para maintindihan natin si 3i Atlas, kailangan muna nating alamin kung ano siya. Si 3i Atlas ay isang kometa. Ano ba ang kometa? Isipin ninyo ang isang malaking bola ng maduming yelo. Ito ay binubuo ng mga bato, alikabok, iba't ibang uri ng yelo, hindi lang tubig na yelo, kundi pati na rin nagyelong gas tulad ng carbon dioxide at methane. Ang mga kometang ito ay nagmula pa sa Oort Cloud. Isipin ninyo ang Oort Cloud bilang isang higanteng shell, puno ng bilyon-bilyong kometa na nakapalibot sa ating solar system, mas malayo pa sa planetang Pluto. Sa napakalayong Oort Cloud, sila ay tahimik na umiikot. Ngunit kapag tinulak sila ng gravity ng dumadaang bituin, nagsisimula ang mahabang paglalakbay papasok. Habang papalapit sa araw, umiinit at nagsasublimate ang yelo. Ito ang lumilikha ng koma at buntot ng kometa. Paano mailalarawan ang itsura ni 3i Atlas? Mayroon siyang koma at buntot. Ang koma ay ulap ng gas at alikabok na bumabalot sa nucleus. Habang umiinit, sumisingaw ang yelo at alikabok, parang atmosphere. Ang koma ni Atlas ay lumaking mas malaki pa sa Jupiter. Isipin ninyo, ulap mula sa maliit na bato na higante sa sukat. At siyempre, ang sikat na buntot. Ang dust tail, mga particle na itinutulak ng sinag ng araw. Ang ion tail, gas na naging charged dahil sa solar wind. Laging palayo sa araw ang buntot. Pag-usapan ng bilis, napakabilis ang biyahe ni Atlas. Pinapabilis siya ng hatak gravity ng araw. Maaring umabot sa daan-daang libong kilometro bawat oras. Mas mabilis kaysa bala, ng maraming beses. Hyperbolic ang landas, bukas na kurba, hindi closed ellipse. Pagkatapos ng pag-ikot, makaalis ito at magpapatuloy sa interstellar space. Buwan! Ito na ang tanong na nasa isip ng lahat, may panganib ba na bumangga si 3i Atlas sa Earth? Ang sagot ng mga eksperto at ahensya tulad ng NASA ay hindi. Walang panganib na tatama ito sa ating planeta. Kahit na ang salitang papalapit ay ginagamit, sa kalawakan, ang malapit ay milyon-milyong kilometro. Pinakamalapit, mahigit 116 milyong kilometro. Halos 300 beses na mas malayo kaysa sa buwan. Eksperto ang mga siyentipiko sa pagkalkula ng orbit.
Gamit ang mapangyarihang teleskopyo at computer, naipapakita ang lokasyon ng may mataas na katumpakan. Mula nang matuklasan, na-calculate na ang orbit. Wala ni isa mang landas ang nagpakita ng banggaan. Makakahinga tayo ng maluwag. Panood lang ito, parang barko sa malayong dagat. Isa sa pinakakakaiba, ang biglang pagliwanag ni Atlas. Sa loob ng ilang linggo, tumaas ang liwanag ng libo-libong beses. Umasa ang marami, baka ito ang susunod na Great Comet, ngunit kasunod ang paghina at pagkakawatak-watak. Maraming palaisipan, pagsabog ba sa nucleus o marupok lang? Nagbigay ito ng pambihirang pagkakataon sa mga astronomo. Sa halip na isa, maraming piraso ang maaral. Bawat piraso, bahagyang kakaibang landas at datos sa komposisyon. Parang arkeologong bumubuo ng basag na banga, mas mahirap, mas may aral. Ang pagkamatay ni Atlas, bukal ng impormasyon. Ipinapakita nito, pabago-bago ang kalawakan, mahalaga ang tuloy-tuloy na pagbabantay at pag-aaral. Dahil sa Atlas, mas handa tayo, mas may alam, hindi para manakot kundi para magbigay kaalaman. Kadalasan, ang mga bisitang ito ay hindi banta, kundi hiwaga at kaalaman, at isang pambihirang palabas sa ating kalangitan. At yan ang totoong kuwento ni 3i Atlas.